Sige.
Gikan sa prisuhan, ning uli ko sa akong ginikanan. Niini karong Pasko, ako nahi bulong kaayo. Kay si tatay nanay, sila man di ay malipay. Ako sila nga giingnan kung ano ba unsay hinungdan. Matud pa ni nanay, dako gayud among pagmahal. Ini ang pagpuga kaming duha ang nabalaka. Wa na lang masayod, nag-antos mi ug nagkalisod. Mahal ang panalitong may panalang bilanggoon. Mundo maayo pa na lang, mobalik ka sa bilangguan. Kay didto libre at tanan, Wardyado pa imong Pinuy-anan. Kami si tatay nimo, ang mahimo ikuyog na lang, aron maimpasa na mong utang. Ug Merry Christmas na lang sa bilangguan undo. Ayaw kabalaka kung daghan dugho. Sayon ra kanang patyon sa saya kong isog ug baho. Kung di pa mamatay, napay purol sa imong tatay. Duha ka tuig ang way laba ug nani mao na ganing patay. Merry Christmas na lang sa mga Bombay na tigpautang, sa mga silingan kung dagkog agtang. Liwat sad nako nga palautang sa kapobre nag-antos, nagsigig kaon sa ginamos. Wa na'y ngipon puro na lang lagos. Ug Merry Christmas na lang mana.